Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay, sky blue at silver. Kahulugan ng kulay, ang sky blue ay nagbibigay ng tapang at sigla, habang ang silver ay nagdadala ng kalinawan at tamang direksyon. Mga numero ng swerte, number eighteen, number fourteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng lakas ng loob at mas mabilis na pag-unlad. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay, green at pink. Kahulugan ng kulay, ang green ay simbolo ng kasaganaan at pag-unlad, habang ang pink ay nagdadala ng malasakit at pag-ibig. Mga numero ng swerte, number six, number twelve, number twenty-four. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng balanse at magandang oportunidad sa personal na relasyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay, gold at blue. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng kasayahan at inspirasyon, habang ang blue ay nagdadala ng kalinawan at maayos na komunikasyon. Mga numero ng swerte, number fifty, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng sigla at maayos na daloy sa mga gawain. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay, brown at silver. Kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng kaliwanagan at bagong simula, habang ang silver ay nagbibigay ng proteksyon at malinis na pananaw. Mga numero ng swerte, number seven, number eighteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng kapayapaan at tiwala sa sarili. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay, gold at orange. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng tagumpay at mataas na ambisyon, habang ang orange ay nagdadala ng lakas ng loob at kasiglahan. Mga numero ng swerte, number thirteen, number nine, number thirty. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng kumpiyansa at bagong direksyon.
Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay, green at brown. Kahulugan ng kulay, ang green ay nagdadala ng balanse at kaginhawaan, habang ang brown ay tanda ng katatagan at sipag. Mga numero ng swerte, number four, number eleven, number twenty-two. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng maayos na daloy at matibay na pundasyon. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay, pink at white. Kahulugan ng kulay, ang pink ay simbolo ng malasakit at pagkakaunawaan, habang ang white ay nagdadala ng kalinawan at kapayapaan. Mga numero ng swerte, number twenty-seven, number sixteen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng ginhawa at balanse sa mga desisyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay, black at maroon. Kahulugan ng kulay, ang black ay simbolo ng proteksyon at determinasyon, habang ang maroon ay tanda ng matatag na damdamin at tapang. Mga numero ng swerte, number ten, number twenty-one, number thirty-four. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng tagumpay at mas matibay na pasya. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay, purple at yellow. Kahulugan ng kulay, ang purple ay tanda ng karunungan at inspirasyon, habang ang yellow ay nagbibigay ng kasayahan at positibong enerhiya. Mga numero ng swerte, number three, number nineteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng bagong oportunidad at malayang pag-iisip. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay, brown at green. Kahulugan ng kulay, ang brown ay sagisag ng sipag at katatagan, habang ang green ay nagbibigay ng kasaganaan at positibong daloy. Mga numero ng swerte, number eight, number twelve, number twenty-six. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng tiwala at maingat na pagpapasya.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay, blue at silver. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagbibigay ng malinaw na komunikasyon, habang ang silver ay nagdadala ng proteksyon at inspirasyon. Mga numero ng swerte, number nine, number fourteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng lakas ng loob at pag-usbong ng bagong ideya. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay, violet at white. Kahulugan ng kulay, ang violet ay tanda ng malalim na karunungan at espiritualidad, habang ang white ay sagisag ng bagong simula at kaliwanagan. Mga numero ng swerte, number six, number fifteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng emosyonal na balanse at tamang landas.